A day in a life is a full-time mom as content creator, may anak na pasaway. For today's video pala, mga mami, ay maglilinis tayo kahit kaunti dito sa ating tahanan. Kasi nga guys, ngayon lang ako makapaglinis ulit. Kasi nga guys, day off ng asawa ko sa pagmamasada. Kaya ngayon lang tayo makalinis ngayong araw. Tara, samahan nyo ako at malapit na rin kasi ang Ramadan. Kaya for the linis-linis ang mami nyo. Ako ulit guys, nakagawa ulit ng mini vlog. Kasi ilang araw ako hindi nakapag mini vlog guys. Hindi ako nakagagawa ng mga content ko dahil sumasama ako sa asawa ko sa pamamasada. Pero hindi naman talaga as in sumasama. Bali nagtatambay ako dun sa parents ng asawa ko. Doon kami bali naghihintay kasi pagtanghalian, sabay kami magkain kasi gusto ng asawa ko guys, sabay-sabay kami magkain. So pagkagabi, bili lang kami ulam para sabay na naman kami magkain pati mga kapatid ko. Ayan, so ayan guys, naglinis pala mami nyo guys kasi malapit na ang Ramadan. So ni-prepare ko lang pala yung mga susuotin namin guys kasi nga guys, magsasambayan kami bukas at magpapasting pala yung asawa ko. So yun, hinanger ko na yung abaya namin guys. Hinanger ko na pala guys at tinupi ko na yung mga ibang damit dyan namin guys. At saka pagkatapos ko pala dyan guys, maglalaba na ako. Grabe guys, isang basket na yung labada ko guys. So yan, sama-sama pa more. Yan yung napapala mo. May pa-flex-flex pa ang mami nyo guys kasi nga guys, may pin yung sudyara. Nilagay ko talaga yung pin guys kasi minsan guys, ulianin na ako maglagay guys. So nilagay ko na siya guys at prepared ko. Ayan, for the tupi-tupi ang mami nyo guys. So oras na yun guys, init na init na talaga ako. Kita nyo na ba yung labada namin guys? Sobrang dami. Ayan, for the linis-linis lang ang person. At so ayan mga mami, tinupi ko na pala mga damit ng anak ko guys kasi masyado talagang makalat guys. Hindi ko na alam anong gagawin ko sa oras na yun guys. Kasi nga guys, wala talaga ako oras or time sa pagtutupi, sa paglilinis ng aming tahanan. Kasi nga for the sama-sama nga person sa asawa, kala mo naman chars. Hindi naman ako, sa totoo lang guys, ayoko talaga magsama. Siya yung asawa ko lang talaga gusto nga kami pasamahin para daw may kasama siyang magkain sa tanghalian. So ayan, for the flex flex pala ako guys, mga ginagamit kong sabon, siguro alam niyo naman to, hindi ko na babanggitin or sasabihin pa dito, alam niyo naman sa logo pa lang dito. Nagwalis na rin ako guys kasi nga guys, sobra talaga malikabok. Kahit anong walis-walis ko dito guys, malikabok talaga guys. Ewan ko ba kung bakit malikabok dito banda sa amin. Kahit anong walis ko guys, kahit minuminuto ako magwalis guys, malikabok talaga guys. Ay nako, hirap talaga buhay nanay no, araw-araw tayo kasi guys, wala na kasi ako oras maglinis guys kasi for the sama-sama ang person. Ayan kasi sama-sama pa. Ayoko ka talaga magsama guys. Ang asawa ko lang talaga yung gusto-gusto guys. Ewan ko bakit sa kanya. Sa hindi pa po naka-follow sa akin guys, please follow nyo ako at supportan po lagi ang aking mga mini vlog or reels. So ano man yung mga ipopost ko guys, please supportan nyo po ako. I pray po sa mga supporter ko dyan, di po magsawa sa akin. Maraming salamat.